The Ampalaya expert, agriculturist Marlon Kisula. Alright, tara.
Tatalakay natin ang overview production ng ampalaya. So overview lang i-discuss natin, hindi natin i-detail. Pero pag i-detail to, it takes time. So yung pinaka-basic lang. So number 1 natin tatalakayin ngayon, yung i-overview na to is number 1 is the land preparation. Number 2, yung trellis. Number 3, mulching. Number 4, seedling production. Number 5, management and practices. Number 6, harvesting. And number 7, yung cost and return analysis. Okay, so tatalakayin muna natin ngayon yung land preparation. So ang land preparation, nilaland prep muna natin ang area thoroughly, which means buhaghag talaga para na mayroon tayong tinatawag na exchange of gases. Kasi yung ugat, nangangailangan din siya ng carbon, oxygen, para sa kanyang tuloy-tuloy na respiration. So sa pag-aampalaya, mayroon tayong mga distansya na sinusunod. Yung iba, iba-iba talaga yung distansya. Mayroong iba na 1 meter by 2 meter, yung may iba 1 meter by 3 meter, yung may iba 0.5 meter by 4 meter. So depende na yun sa gusto ng farmers. Especially yung sa record ko, yung 1 by 2, okay na siya kasi nagpo-produce naman, nakukuha ko naman yung production, yung maximum production sa isang puno ng halaman. So ngayon, tatalakayin namin natin ngayon yung trellis. So sa trellis, doon talaga tayo malakihan ng gastos sa pag-trellis. Depende sa gagamitin. Pero yung mga resource, kapag available lang sa area, maliles ka din sa gastusin. So sa pagtitrellis, i-overview ko lang. So mayroon ka lang kawayan, yung bakawi, at mga pipitwine, alambre. So yun yung mga basic na mga materyales sa pag-trellis ng ampalaya. So ngayon, discuss din natin yung mulch. Yung sa paglatag din ng mulch, depende na yun. Mas maganda yung na raised bed. Yung mga raised bed usually sa mga patag, raised bed talaga yon. Yung iba naman, katulad yung sa akin is slope siya. So hindi siya no need na mag-flat. Kasi hindi naman mag-stagnant ang tubig. Yung sa tubig lang talaga.
At ang pangapat is yung seedling production. So sa seedling production is medyo masilan din sa ampalaya kapag hindi mo alam yung tamang proseso sa pagpatubo ng buto ng ampalaya, kasi ang buto ng ampalaya is hard coat, matigas yung coat niya. So kinakailangan mo talaga ng mga proseso. So maraming mga proseso, yung tawag natin scarification, soaking, depende kung saan talaga ang mas accurate sa iyo na mga practices. Basta imposible, less lang inyong mortality or less lang yung mga dormant or hindi na talaga tutubo na mga buto. So nakabase yan sa lata or either sa packaging ng mga nagpo-produce o nagmamanufacture ng mga seeds kung ilang germination, percent germination ng isang halaman. Okay? So yun sa seedling production. So ang ampalaya is matatransplant mo yan mga 10 to 14 days. So sa seedling management may dalawa talaga yung mga proseso. Number 1 is yung direct seeding. Pangalawa yung transplanting. So sa direct seeding, no, direct mo lang na land prep na taniman or prepared na trellis ng ampalaya. Sa pangalawa naman yung transplanting. So sa transplanting, so pagpatubo ka muna mga from sowing to days of transplant is nasa 10 to 14 days o 12 days. Pwede mo na siya matransplant. Huwag lang yung sobrang mahaba na. Kasi pag yun nasa field, so mayroon tayong tinatawag na transplanting shock. So para ma-prevent natin yung transplanting shock, gawin muna natin siyang ibilad muna natin siya sa araw na 3 araw. O kung sa English yun ang tawag yun, i-acclimatize. I-acclimatize muna natin sa environment para hindi siya mabigla. So kapag mabigla siya, so may tinatawag tayo transplanting shock or na-stress yung tanim natin. So bawal natin ma-stress yung tanim para hindi yung makapigil sa kanyang pagtubo. Pupunta naman tayo sa ikalima, yung management practices ampalaya. So na-transplant na natin siya sa area. So ang next natin gawin is fertilizing. So right after from sowing, para sure ka 3 to 7 days, so pwede mo na siya abunuhin. Siguraduhin mo lang na may movement na yung halaman mo. Pag mag-fertilize ka, dapat hindi mo yan bigla sa puno or mapisikan yung dahon kasi may reaction yun, masusunog. At dapat yung timpla mo sa first tanim ng ampalaya is hindi lang siya sobrang tapang. So sa isang 100 ml na lata, so 50 ml lang na abono. Pero sa next na succeeding na abono, mga interval ka lang na 5 to 7 days, pwede na yun 100 ml per 16 liter of water. So ganun na yun, by stages yun eh. Seedling stage, vegetative stage, at reproductive stage. Yung tatlo, iba-iba yung klase sa pag-abono. Yung sa seedling stage, mataas-taas yung calcium para hindi siya ma-dumping off. At mayroon din tayong control yan na fungicide para ma-prevent. Or iba naman, gumagamit na ng trichoderma Para mas maganda yung bulas, yung mismong buhay na fungus, siya na ang tumutulong na mag-prevent ng fungus. At yung vegetative stage, so iba din ang fertilizer na gagamitin natin, yung triple na NPK. So nitrogen, phosphorus, and potassium. Sa pang-apat naman, mas mataas na yung potassium. So para sa pagtuloy-tuloy na pagbunga. Ngayon, after fertilizing, hindi na yung sa fertilizing yung gagawin natin sa management and practices. Mayroon pa tayong tinatawag na monitoring and evaluation. I-monitor natin ang kung ano na ba yung status ng ating halaman. Especially kapag maghahalaman ka talaga ng ampalaya, eh masilan. So dapat araw-araw o next other day, i-check mo talaga yung sitwasyon ng ampalaya mo kung ano ang kanyang need. So sa monitoring talaga, dalawa yung mga factors na babasihan mo. Number one, yung abiotic. Number two, yung biotic. Ano ba yung abiotic? Abiotic which means not. Biotic which means life. So if we say abiotic factor, which is no life. So example niyan is ang panahon. Pag sobrang init, so makita natin yung halaman natin, so na-stress. Pag umulan naman, sobra, na-stress din yan. So yun din yung mga factor na ating bigyan pansin. Iba yung management sa patag at iba yung management sa slope na area. So dapat pagpatag, raised bed ka talaga para hindi siya masok sa tubig. And once nga mag-overlog or mas super saturated na yung lupa, so less na ang exchange of oxygen. That's why na makita mo kapag sobrang nasobrahan sa tubig is nagkukulay yellow. So nagkukulang yun sa oxygen. So next is biotic factor. So ang biotic factor is really common sa pagtatanim ng ampalaya. So number one yan, yung may mga buhay, especially insekto at mga fungus, mga diseases, mga bakterya, fungi, virus, molecules, phytoplasma. So yan din i-discuss natin overview. So sa insects, common talaga insects sa ampalaya is number one, yung fruit fly, yung aphids, mga strips, atake din natin yung mga uod na green. Daming klase yan. May army worm, yung mga sibiloper, bilong dapat siya sa insects because of sa transformation yan na tinatawag natin na metamorphosis sa isang insekto. Yun yung mga kalaban natin mga insekto. So ang mga technique yan is, ang technique talaga o sekreto talaga sa ampalaya, para din yung army. Alamin mo kung ano yung kalaban mo. Dahil hindi lahat ng insekto ay kalaban. Mayroon din tayong mga beneficial insects. Yun ang tinatawag natin mga pollinators or mga bubuyog, bees, o ano bang klase yan. Basta nakatulong sa ating halaman na mag-pollinate.
So dapat mayroon na yung technique o timing sa pag-control sa mga insekto. Right from the start, sa sanitize mo na yung area, yung mga tinatawag nating alternate host, yung mga alternate host, yung mga damo na pwede pamahayan ng mga insekto. Kung kaya, kapag nakatanim ka na, nakasabi ka na, hindi ko man naman ito natamnan noon, but marami pa ding insekto. So, hindi mo nalaman na mayroon na pala sa mga gilid-gilid. So, try nyo check. Meron talaga, especially number 1, yung aphids. Malaking epekto yan sa tanim nating ampalaya. Dahil once na makaakyat na yan sa ampalaya natin, it will cause tinatawag natin na marako. Yung hindi na magbibigay ng bunga. So, dapat i-control natin yan. Right from the start, control natin yan para hindi mag-cause ng damage sa ating taniman. Okay? So, yun yun sa mga insekto na part. So, hindi muna natin i-dig down deep kasi sobrang mahaba talagang detalye. So, yun yun sa mga insekto. Pupunta naman tayo ngayon sa mga diseases. So, yung mga diseases, especially yung fungus. Fungus talaga ang common na mga insekto, mga downy mildew, powdery mildew, leaf spot, o anthracnose. Yun yung mga napakahirap talagang kontrolin na fungus, especially pag rainy season. So, dapat mayroon ka talagang tinatawag natin na prevention. Ibang-iba na yun sa mga local market, marami na yung mga fungicide. Dalawa yun. Yung preventive at yung curative. Pag pumunta na yung mga fungus, so hindi siya mag-spread kasi protected na yung plants. Yung iba naman na naapektuhan na or affected with fungus na, so gagamit ka na yung tinatawag na protectant and curative na fungicide. So marami yung mga active ingredients sa local markets natin. So ask lang tayo sa mga technicians at magtanong tayo kung ano talaga ang dapat. Huwag tayong tira ng tira dahil it will cost at hindi pa natin na-control yung problema natin. So magtanong talaga sa mga technicians at mga experts sa pagtanim para hindi yung tataas yung cost mo, then yung control mo hindi bababa. So hindi yung maganda sa pag-farming. Lugi ka doon. So, dapat alamin mo muna. So learn before you earn. Okay? So yun sa isa sa mga diseases, yung fungus. Di-discuss natin yung fungus. Ngayon, i-discuss natin yung bacteria. So yung bacteria naman is rare. Kapag iulit-ulit mo itinanim yan sa area mo, i-attack talaga yan. Kasi na-develop na yun siya right from your start of planting. So, dapat ang technique niyan para ma-prevent yan is crop rotation. So, tatanim tayo ng kakaibang pamilya ng ampalaya na they are companion. So, companion planting, hindi siya yung antagonist. No? Ibig sabihin kasi yung ibang mga halaman natin, may iba yung tinatawag natin na nagsisecrete yan yung mga substance na mag-prohibit sa pagtubo ng ating tanim.
Okay, so may yung common yun sa sakit ng ampalaya, yung tinatawag nating little leaf caused by sa mga sucking insects. So right from the start, kontrolin muna natin yung tinatawag natin na little leaf. Ang little leaf is hindi yan makita yung ating appearance ng little leaf unless may tinatawag tayong vector. So yung mga vector, yung mga insekto na nagdadala ng virus. So dapat right from the start, kontrolin niyo yung mga sucking insects na nagko-cause ng harmful sa ating taniman. So now, pupunta naman tayo sa ikapang-anim, yung tinatawag natin harvesting. So sa pag-harvest niyo, mayroon din akong mga tips and techniques kung paano. So sa pag-harvest, especially different variety, iba-iba yung mga techniques sa pag-ampalaya. Mayroong mga variety na matitigas, mayroon ding variety na malalambot. So bakit sila malalambot at bakit sila matitigas? So pag malambot talaga, may ibang variety o hybrid variety na lalambot katulad ng mestiza. So kapag pag i-harvest mo to ng late in the afternoon or sobrang init, so lalambot talaga ito. Yung ibang variety naman, yung Galaxy, kahit na mainit, matigas pa din. So alamin muna natin yung characteristics ng halaman. So kapag tinanim mo ay mestiza, dapat madaling araw pa ay nag-harvest ka na para hindi siya lumambot, para hindi tayo maproblema sa market. Ngayon, discuss natin yung cost and return analysis ng ampalaya. So, ang pinaka-basic lang talaga ito, kasi overview lang to. So, kapag magdi-discuss tayo ng cost and return analysis, so napakahabang papel yun ng listahan ng mga expenses at yung return. So, sa ampalaya, palagay na lang natin yung sa data, actual data na nakuha ko is ang isang puno ng ampalaya magko-cost siya pag ginagamitan yung mga modern na gamit, mga PPY, mga trellis, mga plastic mulch, yun sa akin total average per plant na kinukumpute ko is 60 pesos. Ang sa akin lang yun, depende yan sa lugar. Kapag available naman yung mga resources nyo is bababa pa yan. Pag hindi naman yun, tataas pa din yan. Yung sa average lang, yung sa akin lang, 60 pesos. So palagay lang natin, nasa 1/4 hectare, makatanim ka lang ng 1,000. 1,000 na puno. Kasi yung depende yan sa distance na gagamitin mo. So palagay na lang natin sa 1 hectare, yung sa akin, 1/4 hectare, 1,000 plus. O, palagay natin 1,000 na lang, 1,000 plants. So sa 1,000 plants sa iyo, ita-times mo yan ng 60 pesos. So ang cost mo sa 1/4 hectare is 60 pesos ang iyong magiging puhunan. So sa return naman, ganito lang kasimple. Kapag minamaximize mo yung inputs mo, Okay ang panahon, no? Kasi sa pag-farming is unexpected talaga kasi hindi natin malalaman yung production natin. So, sa farming talaga, no, pag mag-harvest ka na, alamin mo na kung ilang kilo ang ma-harvest mo based sa mga maximum input na ginagamit mo. Ang sa akin, yung ampalaya natin is mayroon siyang potential na mag-harvest ng 4 to 6 kilos. So, ang pinaka-maximum yung 6 to above na depende yan sa management practices. Yung sa akin, yung pinakabilo na lang 4 kilogram per puno hanggang na matapos yung buhay ng ampalaya. So, ipalagay natin 1,000 times natin ng 0.80 kasi hindi naman lahat good. So, bali 20% yung mga reject na hindi na magagamit na infected na. So, bali palagay na natin na mga 20% reject. So, for ang, I mean, yung 1,000 the times natin ng 0.80. I mean, so 0.80, so lalabas din yan. O I mean, para direct na lang, I mean, 1,000, ito times muna natin ng 4 kilos. So, maglalabas yan sa ng 4,000 kilos sa 1 per hectare. 4 kilos. So, depende yan sa akin yan, actual. So, 4,000 kilos. So, malaki-laki yun. So, ita-times natin ng 0.80. So, ang total yan is 3,200. Kasi, bakit ita-times ng 0.80? Kasi, 80% yung good, yung 20% hindi na yung mapikinabangan. So, palagay lang natin para sure. So, mayroon tayong net na gross production na 3,200 kilos. So, ita-times natin yan sa average price na palagay na lang natin 40 pesos. So, magka-income ka ng 1,200,000. So, malaki-laki na yun. Kasi compared yun yung sa cost mo na 60,000, may income ka ng 128,000. So, nagdo-double yung ang iyong puhunan. So, depende yan sa diskarte talaga at pananalig sa Diyos. And that's all. Thank you.
Okay. So mga ka-agri, atin pong nalaman, no, yung basic management ng ampalaya production. So tandaan po natin is yun po ay basic. Marami po tayong pwedeng mapagkunan ng mga information, yung mga detailed na talaga, no? So kung may time kayo, pwede kayong magbasa ng mga article or yung mga guides po, no? Alright, so mga ka-agri, Brother Ka-Agri Marlon, maraming salamat pagsama niyo po dito, no, sa ating video ito. Napaka-blessed po natin mga ka-agri kasi itong si Ka-Agri Marlon, napaka-busy talaga nito, no? Walang oras na hindi ito magtatrabaho maliban lang sa gabi. Kahit gabi magtatrabaho din yan.
Okay. So, napaka-blessed na talagang binigyan tayo ng oras at mai-share niya yung basic management niya dito sa ampalaya niya, no? And to inspire us na talagang hindi tayo madi-discourage na makaka-encounter tayo ng mga problema during this production, no, the ampalaya production. Kasi kung pwede naman din tayong magkakaroon ng ampalaya na ganito kaganda ang output yung pagmamanage. Maraming salamat po mga ka-agri sa pagpatuloy niyo pong pagsubaybay sa ating mga ka-agri dyan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa na wala pong sawang sumusuporta at nagsubaybay ng ating video. Alright, maraming salamat po. And of course, hindi natin kakalimutan yung mga tagapagpanood natin dyan sa Toledo City, yung mga ka-agri natin dyan sa Toledo, sa Barili, sa San Fernando, and the Bohol po, meron din tayong taga-suporta dyan. At yung mga OFW po natin na merong mga nagpa-plan magnegosyo ng vegetables. Sa ating mga ka-agri dyan na hindi pa nakapag-subscribe, kindly click po the subscribe button below para po updated pa po tayo sa mga susunod pa po nating mga video. Alright, so maraming salamat po mga ka-agri and God bless.